Hi everyone, it's me again, Missus G. Today is another day and another mini vlog. Woo! Pagkagising ko nga talaga ng umaga, naisipan ko talagang ipainit itong ibos na to. Galing pa kasi ito ng Dumangas. Kisa naman masayang at masira, ipainit ko na lang dahil perfect nga ito pag may kasamang kape. Alam niyo naman, kapag mga ganitong kakanin talaga kapag umaga ay sobrang sarap nga talaga. Pati kasi yung mga anak ko mahilig sa ganito, lalo na kapag sinasawsaw mo sa asukal. Nagising na nga din yung mga anak ko at si Papa Dan at nagpre-prepare na nga din sila ng maiinom nilang gatas at Milo nila. Ganon din ba yung mga anak nyo, mga mami, kapag umaga umiinom din ba sila ng gatas at Milo? Yung mga anak kasi namin, sanay na din sila gumising ng maaga. Hindi kagaya sa iba, mga eight or nine or ten sila gumigising. Yung mga anak kasi namin, kapag gising na kami, gising na din sila. Kaya pag nagkakape kami ni Papa Dan, nandyan na rin sila nakasabay namin, nagmamilo at nagagatas na rin sila, at habang nagkwekwentuhan nga kami, nakikinig na din sila. Sabi ko nga sa kanila, pagkatapos namin magkape, magdadamo kami sa bakuran namin dahil nga sa pagsunod-sunod na pag-ulan ay talaga namang marami ng tumubong damo. Inayos ko na nga itong mga halaman ko dahil hindi nga sila nadidiligan kapag umuulan kasi nandito lang sila sa may gilid. At eto na nga, tumutulong na yung dalawa, sila yung naghahakot ng mga damo na natanggal namin. Tuwang-tuwa nga kami sa kanila dahil nga habang nagtatrabaho sila, nagrereklamo silang mainit, tapos nangangati daw yung mga katawan nila. Yung isa, umiiyak na, nagrereklamo, gusto nang pumasok dahil gusto na daw niya mag-electric fan. Sabi nga namin, dapat sila matuto sa mga ganitong gawain, hindi lang sila puro T V, cellphone ang ginagawa. At hindi nga talaga mapigilan ni Kuya Liam, pumasok na siya sa loob dahil hindi niya na raw kaya. Hinayaan ko na lang siya at magpahinga na lang siya dun sa loob. Kaya lang, habang sinesermonan namin sila, ito nga sumagot si Kuya Liam. Pakinggan niyo yung video niya na ito.
Kaarte-arte nyo, dapat matuto kayo sa mga ganitong trabaho. Paano pag nag-aral kayo dun sa Santo Niño, pinadamo kayo?
Hindi kami doon nagdadamo. Si Tito Padol lang doon nagdadamo.
Eh, sa Central sila mag-aral para magdamo sila.
Ano, kalala mo janitor ako?
Pagkatapos nga namin magdamo, nagluto na rin ako ng breakfast namin dahil mga gutom kaming lahat. Alam nyo na, nakakapagod din naman yung ginawa namin. Buti pa si Papa Dan na fresh na at nakaligo na. Ako kasi marami pa akong gagawin at maglilinis pa ako ng bahay. At syempre, aasikasuhin ko muna yung mga aking mga halaman. Alam nyo na, kapag plantita ka, syempre hindi mo kailangan hayaan yung mga halaman mo. Lalo na ngayon, maulan-ulan, syempre mas maganda talaga yung kanilang mga dahon. Dahil tapos na tayo sa mga halaman, syempre tapos na din ako maglinis ng bahay namin at meron akong ipapakita sa inyo na in-order ko sa Shopee dahil nga sila ay nag-sale. Bumili ako ng lagayan ng juices namin. Panoorin nyo to mga mami, alam kong magugustuhan nyo din ito.